Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakagawa ng uh, reaction video dito sa ating YouTube channel. Medyo napabayaan na natin mga buddy at nagfo-focus tayo sa, sa Facebook. Siguro it's time naman na ibalik natin yung mga reaction videos dito sa ating uh, YouTube channel na Imman Supremo. So itong ating buena manong pag-uusapan ay itong napanood ko kanina kay Attorney Libayan na kung saan uh, meron dito siyang sinabi na kung saan ay tungkol ito kay ano kay Senador Raffy Tulfo. So yung uh, title niya ay Tataob daw ako at sasabog, sabi ni Raffy Tulfo. Yun po yung ano yung title. At ito ay fourteen hours ago niya ini-upload sa kanyang YouTube channel. Napanood ko yung buong video niya at doon ang gusto niyang iparating eh ito palang uh, lumabas sa Wanted sa radyo kahapon, October three, na kung saan ay nagsasalita si Senador Raffy Tulfo, may isang attorney at saka isang uh, vlogger, at may nabanggit dito si Raffy Tulfo. Although wala namang binanggit na pangalan, pero nung napanood ko mga buddy, itong kabuuan din nung Wanted sa radyo, particular na doon sa doon sa part din na kung saan ay ipiniplay nga ni ano ni Attorney Libayan dito sa kanyang YouTube channel. Walang kaduda-duda na ang pinag-uusapan nila ay si Attorney Libayan dahil yung isang attorney na kausap din ni Senador Raffy Tulfo, may nabanggit doon na isang abogado. Okay? So itong si Melo Yap, isang vlogger na kung saan ay ang mga topic niya, mga content niya ay nung mapanood ko, nung makita ko kanina, ay parang ano, parang dito rin kay Attorney Libayan at saka kay Raffy Tulfo. Sa madaling salita mga buddy, itong si Melo Yap ay isang uh, pro Raffy Tulfo na vlogger. So alam naman natin na itong si Attorney Libayan ay mulat sa poll, talagang ang topic nito ay yung mga issue regarding dito kay Raffy Tulfo. So maraming galit talaga kay Attorney Libayan, lalo na yung sinasabi niya ng mga Tulfo natics. Pero ang kagandahan dito kay Attorney Libayan mga buddy, ang ang mga content naman niya ay issue based, hindi yung pagtira or yung mismong personal na atake kay Raffy Tulfo. So yun yung sa mga napanood ko ha. So ngayon, Nung napanood ko itong uh, video ni Attorney Libayan, totoo nga ba na nagbanta? Totoo nga ba na may death wish itong si Raffy Tulfo sa kanya? So hindi natin masasabi agad yan eh, hanggat hindi natin napanood yung side naman or yung mismong uh, video na kung saan nga ay uh, may nabanggit tungkol dito. So ngayon, ang gawin natin, i-play natin mga buddy itong uh, part ng Wanted sa Radyo na kung saan ay mukhang may patungkol ito kay Attorney Libayan. O din natin to para at least ay uh, mabigyan tayo ng linaw. Sino nga ba dito ang ano ang may mali? Totoo ba talaga na nagkaroon ng death wish or nagbabala uh, or nagbanta si Raffy Tulfo dito kay Attorney Libayan dito sa Wanted sa Radyo? So ito na mga buddy, panoodin natin to mga buddy, okay?
Tama po yan. And then of course, uh, ang kagandahan kasi ni uh, Melo Yap, yung sa kanya katotohanan. Didinibunk, dinidebunk niya yung kasinungalingan in favor of katotohanan. Am I
Okay, so ito ah, uh, pakinggan nyo mabuti yung mga susunod na sasabihin.
right? Mm.
Yes, Sen. At saka siya, kung titignan mo, well-researched siya pagka gumawa. Nung hindi ko pa kakilala yan, akala ko abogado. Nung nak- nakita ko siya sa page, magaling siya mag-argue, laging may basis yung mga arguments niya.
Ayun.
Hindi kung saan-saan lang kinukuha yung mga argumento niya. Magaling, magaling siya. Magaling, very analytic siya mag-isip.
Research.
Parang abogado.
Ayun.
Mas magaling pa siya doon sa isang abogado.
Ayun, parang abogado. So, uh, ang tinutukoy nila itong daw si Melo Yap, base doon sa mga content niya. Para daw abogado kung mag-research, mas magaling pa siya doon sa isang abogado.
Okay, sige. Uh, Melo, ayan na. Oh, isa-isa na. Oh, nagte-text dito, nagte-chat. Oh, uh, subscribe na ako now.
Ay, salamat, Idol.
Nag-subscribe na ako now. Okay, ang dami na. Oh, dumadami na. Ayan, sige po. Continue lang po. Isubs- mag-subscribe po kayo kay uh, Melo Yap. Melo Yap Reacts. Yan, pakita mo ulit. Melo Yap Reacts.
Reacts.
So, itong si Melo Yap Reacts, may twenty-two K subscribers. At uh, yun nga yung kanyang mga topic, may mga patungkol kay Attorney Libayan. Uh, yun nga, kagaya ng sinabi dito na dinidebunk niya, no, yung mga siguro mga akusasyon or yung mga issue na kung saan nga eh, itong si Attorney Libayan yung nag, uh, uh, nagpapakalat, alam mo, kay Raffy Tulfo.
Mga audiobook, Sen, parang libro pero nagsasalita lang siya kaya madaling ma-absorb.
May iyak na naman dito ulit.
Ha?
May
May iiyak na naman dito ulit.
iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitin na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na, Sen. Eh, mm, ah, um,
Hindi, kaya mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, natutuwa, promise, I swear to God, natutuwa ako dahil makikita mo yung parang may sakit na eh.
mm, mm.
Mm-mm.
Totoo yun.
Sino kaya tinutukoy dito ni Senador Raffy Tulfo?
Mas maganda nga, tuwan-tuwa ko habang uh, gigil.
Ay, basta't may ma- marami, marami ka na makakampi, Sen, kaya huwag kang mag-alala.
Sabi ko, ba, ba, baka balang isang araw, tumaob na lang.
Baka balang isang araw tumaob na lang. So yun ang sabi niya,
Ah, wag naman.
Hindi, dahil sa sobrang sama ng loob.
Mm-mm.
I mean, sa sobrang gigil. Hindi kasi kuminsan nakikita ko, wala akong <laughs> paano dito. Yung bang sa sobrang gigil na gigil na, kumbaga, gin, hindi, ginawa na lang mission sa buhay yung magalit.
Shari, ba't tuwan-tuwa ka, Shari?
So, yung, makikita mo yung gigil talaga.
Mm-mm.
So, darating yung time, baka sumabog na sa puso.
baka sumabog na.
Atakihin. Eh ako naman, handa magpadala ng bulaklak.
So yun. Doon sa mga sinabing yun ni Senador Raffy Tulfo, sa palagay nyo ba may ibig ba siyang sabihin na mas malalim? Sa palagay nyo ba may pagbabanta? Sa palagay nyo ba may gustong mangyari si Senador Raffy Tulfo?
Di ba?
Mm.
Anyway, uh,
Basta tayo, Sen, ano lang tayo. We will do things in accordance kung ano man yung, we will defend our position in accordance with the law. Basta susuporta natin lahat ng basis, lahat yung mga defense, mga argument natin.
<laughs> iyak ng iyak daw, sabi ni, uh, iyak ng iyak, sabi ni,
Ha? Meron?
Okay. So yan po yung uh, sa Wanted sa radyo. Kung uulitin natin, may sinabi doon si Senador Raffy Tulfo na baka tumaob na lang, uh, baka sumabog, no? At willing naman siya magpadala ng bulaklak. Yun yung ano, yun yung mga words na kung saan ay dito sa video naman ni Attorney Libayan, yun din yung pinakinggan niya ng paulit-ulit para sa kanya ay may ibig sabihin ito. So tingnan natin ito namang kay Attorney Libayan.
iyak na naman dito ulit.
Ha?
May iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitin na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na, Sen. Eh, mm, ah, um,
Hindi, kaya mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, natutuwa, promise, I swear to God, natutuwa ako.
Yeah, yeah. May manggagaliiti, may magagalit, okay lang yan. Pero tignan niyo yung sasabihin niya dito, mga kabatas natin na susunod, ha.
Dahil makikita mo yung parang may sakit na eh.
mm, mm, mm,
Totoo yun.
Hmm. Okay lang naman yung mga gesture na ganyan. No? Pero tulad nga ng sinabi ko mga kabatas natin, hindi ko naman ginanyan si Raffy Tulfo eh. Yung winish ko na mamatay siya, no? Tapos dito mga kabatas natin, tataob pa daw ako.
Okay.
Ah, wag naman, sabi niya.
So ito yung ating uh, opinion dito mga buddy, no. Base dito sa napanood natin yung side ni Attorney Libayan at saka itong sa sinabi ni Senador Raffy Tulfo. Sa palagay nyo ba Uh, dapat bang ipag-alala ito ni Attorney Libayan dahil nga dun sa mga nabanggit, kahit na sabihin na walang nabanggit na pangalan niya, halos eighty percent ng mga nakapanood o ninety percent ng mga nakapanood dito sa Wanted sa Radyo ni Senador Raffy Tulfo, na ang pinatutungkulan niya, na ang pinag-uusapan nila dito ay si Attorney Libayan. Ngayon dun sa binanggit ni Senador Raffy Tulfo na baka isang araw, balang isang araw ay tumaob na lang or sumabog, na na-interpret naman ni, ni Attorney Libayan na yung pagtaob kasi, kapag sinabing patataobin, ibig sabihin nun ay mag-hire ng isang uh, bayaran na tao para gawin itong mga bagay na hindi dapat. Okay? Patataubin. At yung pasasabugin. So, ininterpret yon ni Attorney Libayan ng kung ano yung pagkakasabi ni, ni, ni Senador Raffy Tulfo. At doon sa magpapadala lamang ng bulaklak si Senador Raffy Tulfo. Sa palagay nyo ba, bilang isang uh, government official, bilang isang number three na senador, isang maimpluwensyang tao, may twenty-six million ata ito sa, oh, twenty-six point nine million sa YouTube, dapat ba na magsabi ng ganito si Senador Raffy Tulfo? At ayon doon kay Attorney Libayan, may mga nagbabanta na sa kanya. Parang yung nangyayari mga buddy, sa dami ng followers, sa dami ng mga subscribers na mga sumusuporta kay Senador Raffy Tulfo, may mga ilan dito na sobrang uh, panatiko, baka sundin or baka bigyan ng chance itong mga sinabi ni Senador Raffy Tulfo na mangyari, na hindi naman siguro, hindi natin alam kung uh, malalim kung ano ba yung ibig sabihin or baka may pagkasarkastikong uh, sinabi lang to ni Senador Raffy Tulfo. Alam niyo naman, minsan nawawala ng control tayo sa pagsasalita at kung ano-ano yung lumalabas sa ating bibig. Pero ang iba naman ay baliwala lang. So para sa inyo mga buddy, naniniwala ba kayo na dun sa sinabi ni Senador Raffy Tulfo, kaya niyang gawin ito kay Attorney Libayan? Naniniwala ba kayo na na kaya niyang patahimikin, kaya niyang pataubin, or kaya niyang pasabugin? Or kung may mangyari man, eh, bibigyan niya ng bulaklak itong si Attorney Libayan?
So, nasa sa inyo ng mga buddy ang uh, paghuhusga, pero sa opinion ko, ha, in my personal opinion mga buddy, no, hindi kinakailangan na magsabi ng ganito ang isang government official, ang isang public official, ang isang tinitingalang tao in national uh, television or dito sa social media na may mga ganitong mga bagay. Lalong-lalo at alam naman natin yung background nitong dalawa ni Attorney Libayan at saka itong si Senador Raffy Tulfo na pagdating sa mga sa mga content, ano, lalong-lalo na kay Attorney Libayan, ay talagang tinitira nito yung mga issue na kung saan ay si Senador Raffy Tulfo ang nai-involve. Yung mga nangyayari sa, sa, sa Senado, di ba? Nakikita ko rin yung mga ibang mga palabas or mga content ni Attorney Libayan. Pero kung ikaw ay isang government official tapos ganito, parang hindi naman ata maganda mga buddy na ganito yung mga sasabihin nyo. Ayon kay Attorney Libayan, marami na ang nagbabanta or nagkakaroon na siya ng death threat dahil nga dito sa mga sinabing ito ni uh, Senador Raffy Tulfo, para nag-i-invite siya ng mga supporters or mga followers niya na gawin itong mga ganito kapag ganun. Siyempre, bilang isang tinitingala, bilang isang iniidolo, eh, baka akala ng ibang mga tao, eh, ang kagustuhan ni Senador Raffy Tulfo ay ganito. Ganito ang mangyari kay Attorney Libayan. Kaya ayon, si Attorney medyo nangangamba sa kanyang buhay, nangangamba para sa kanyang pamilya. So sana hindi naman humantong sa ganon yung mga yung sitwasyon na to mga buddy. So yun lang mga buddy, at sana ay suportahan ninyo ako uli sa ating mga pagbibigay ng mga reaction sa mga video, sa mga nangyayari sa ating bansa, at uumpisahan na uli natin yan uh, ngayong buwan na to mga buddy. Muli, ito po si Imman Supremo. Maraming salamat.